Breaking news! Nakaalerto ang P L A sa gitna ng magkasanib na patrol ng U S Philippines sa South China Sea. Nasa eksena ang Chinese People's Liberation Army, P L A, at nakaalerto ng maglunsad ang U S at Pilipinas ng magkasanib na patrol sa South China Sea noong Martes, kung saan sinabi ng mga eksperto noong Huwebes na ang presensya ng P L A ay humadlang sa mga potensyal na provokasyon at ipinakita ang kakayahan ng China sa pangalagaan ang pambansang soberanya, seguridad at mga interes sa dagat. Ang frigate Yuncheng na kaanib sa hukbong dagat ng P L A Southern Theater Command ay nagsasagawa ng regular na pagpapatrolya sa mga karagatan sa South China Sea simula noong Martes, sinabi ni Senior Colonel Tian Junli, tagapagsalita ng command, sa isang press release noong Huwebes. Ang guided missile frigates na Mianyang at Suining ay nakakabit sa isang frigate flotilla kasama ang hukbong dagat sa ilalim ng P L A Southern Theater Command ng singaw sa astern formation sa panahon ng pagsasanay sa pagsasanay sa maritime combat noong kalagitnaan ng Hulyo twenty twenty-three. Sa panahon ng pagpapatrolya ng barkong pandigma ng P L A, nagrally ang Pilipinas ng mga puwersa mula sa labas ng rehiyon at nagsagawa ng patrol sa South China Sea. Nagdulot ng tensyon at kaguluhan at pinasigla ang kaganapan, sabi ni Tian. Sinabotahe ng hakbang ng Pilipinas ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon at nilabag ang diwa ng deklarasyon sa pag-uugali ng mga partido sa South China Sea, sinabi ng tagapagsalita. Napanatili ng command troops ang mataas na alerto upang mahigpit na ipagtanggol ang pambansang soberanya, seguridad at interes sa dagat at mahigpit na pangalagaan ang kapayapaan at katatagan sa South China Sea, sabi ni Tian. Ang pahayag ni Tian ay matapos maglunsad ang Pilipinas ng tatlong araw na Joint Air at Maritime Patrol kasama ang U S noong Martes mula sa pinakahilagang bahagi ng Pilipinas malapit sa isla ng Taiwan hanggang sa South China Sea, iniulat ng Reuters noong araw. Kasama sa mga kalahok na puwersa ang tatlong sasakyang pandagat, dalawang F A fifty light combat aircraft at isang A twenty-nine B light attack plane mula sa panig ng Pilipinas, at isang littoral combat ship at isang P eight A Poseidon Maritime Patrol at Reconnaissance Aircraft mula sa U S side, sinabi ng Reuters. Sinabi ni Wei Dongxu, isang eksperto sa militar na nakabase sa Beijing, sa Global Times na limitado lamang ang kakayahan ng U S at Philippine forces na nakadeploy sa Joint Patrol.
Isang P L A Navy Type zero five four A frigate at isang Y nine surveillance aircraft ang nagbantay sa joint patrol ng U S Philippines, iniulat ng Philippine Daily Inquirer noong Huwebes. Sinabi ni Zhang Junshi, isang Chinese naval expert, sa Global Times noong Huwebes na ang presensya ng P L A sa panahon ng joint patrol ng U S Philippine ay nagsilbing deterrent force at ipinakita na ang China ay may kakayahan sa pag-iingat ng pambansang soberanya, seguridad at mga interes sa maritime. Ang pagrally ng Pilipinas ng mga puwersa mula sa labas ng rehiyon ay nagbigay lamang sa kanila ng pagkakataong makialam sa isyu ng South China Sea at sabotahe ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon na nakakasama rin sa sariling pambansang soberanya at seguridad ng Pilipinas, ani Zhang. Ang tanging tamang landas para sa Pilipinas ay ang bumalik sa pag-uusap at negosasyon sa China at lutasin ang mga alitan sa pamamagitan ng mapayapang paraan, ani Zhang. The more the Philippines provokes, the more heavy it will end up landing, he said.